Hi guys and welcome to my Lalamove Riders Life. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung pinaka nakakatakot na na-experience ko naman dito kay Lalamove. So ako ay kumuha ng deliver from Laguna to Cavite. And then guys, dito ako dinaan ng ating maps, grabe. Na-edit ko lang yan kaya medyo lumiwanag pero sa totoo niyan guys, sobrang dilim dyan. Sobrang kinikilabutan ako na sobrang takot ko kasi bibihira kang magkaroon ng ganyan sasakyan na makakasabay, makakasalubong. Tapos yung ibang mga riders dito ang bibilis magpatakbo. Siguro kasi kabisado na nila yung daan. Ako kasi ngayon lang ako nakapag-deliver dito. Grabe yung takot ko dito pero kapag narating mo na yung subdivision na may order, grabe naman para ka namang nasa ibang bansa. So para malaman mo kung ano yung sinasabi ko, please panoorin niyo po hanggang dulo ang video ko na to at dito ko napapatunayan na kahit papaano, kahit babae ako, kaya ko ang ganitong trabaho kahit nakakatakot siya. Go for the go lang tayo mga mami. So ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta at panoorin niyo muna ang video ko.
Take the next left onto Cypress Street, then turn right onto Cherry Drive.
Good evening po. Lumampas ako.
Kanino?
Kay, ano po, Winona.
Kanino?
Winona Kuwa.
Ano may ID? Pwede matawagan kasi wala kaming contact kasi. Walang telephone ko mga. Ay mo nasa gate 3 kami. Information lang kami.
Hello po.
Ah, yes po ma'am, Lalamove po.
Opo.
Ah, nandito ako sa gate 3.
83. Okay.
Sige, sige.
Pasabi na lang sa guard, Cherry ba?
Ano na?
Service 1.
Saan to? Sa Wedgwood?
Opo.
Tama ba?
Opo.
Sabi lang sa guard para kay Cherry Kuwa, delivery para kay Cherry Kuwa.
Ah, sige po. Cherry Kuwa.
Okay.
Sige po, okay daw po.
Okay, maraming salamat po.
Sige po, thank you din.
Ayan o. Bahay na yan.
Saan daan?
Ikutin mo na lang.
Ah, sige, sige, sige.
Take the next right onto Cherry Drive. In 50 meters, at the roundabout, take the first exit onto Wedgewood Avenue. Turn right onto Cedar Street, then you will arrive at your destination. You have arrived.
O, di ba nakakatakot? At ito na nga, pauwi na nga talaga ako nito at andito na ako ngayon sa may Nuvali. Ito, sobrang traffic naman talaga dito. Syempre, uwian na ito. Anong oras na ito? It's 8 p.m. na ata. Kaya ayan, sobrang traffic. And then, ito, nakasunuran ko na itong kapwa ko kamote rider. So, ayan, wala naman siyang helmet. Ako meron. Lamang pa rin ako. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please support my video. Thank you for watching.